Ayan mga kahimala, magsusundo na tayo. So, sobrang init po. Ang oras ngayon is ten minutes twelve o'clock ng tanghali. Ayan, late na dumating tong aming manahero. Kaya late na natin masusundo yung aking alaga. Ayan, sobra sobrang kainit. Kaya yung mga uh, trabaho na construction dito sa Saudi, uh, talagang sobra po talaga yung init na mararanasan nila, no? Hindi, hindi, hindi biro ang init ng panahon dito pag, tag, pag ganitong mga buwan. Pero pag mga December, January, so medyo malamig-lamig na yan. Pero pag mga ganitong buwan pa lang, so kawawa po talaga yung mga kabayan natin dito na mga nasa labas ang trabaho. Lalo yung mga construction ng work. Sobra po talaga ang init. So ayan, katulad niyan, itong building na to, napakaraming trabahador dyan. Minsan nakikita ko. Ayan. Sobrang init. Ay, ko. Ay, man. Sundo naman tayo. Every morning, naghahatid si Himala. Minsan hindi ako ang nagsusundo. Ngayon, ngayon kasi yung mag-asawa, bumili sila ng mga gulay. Kaya hindi si madam ang nagsundo. Dapat si madam magsusundo. Eh, wala pa sila sa bahay. So ako na lang ang magsusundo doon sa dalawang chikiting. Ayan, shout out sa lahat ng mga kahimala natin dyan. At sa mga Kamalayang Puso page ni Himala Vlogs, shout out sa inyong lahat. So ito po yung init dito na mararanasan nyo pag nandito kayo sa Saudi. So, sa mga hindi nakakalabas, yung mga hindi nagsusundo na kanilang mga alaga, hindi naghahatid, so hindi nila ma-experience to araw-araw lumalabas. Araw-araw mainit ang sasalubong sa'yo. Ah, sobrang init po talaga. Minsan nakakasilaw sa mata, pero ano, maninibago ka lalo kung hindi ka talaga nalabas. Tapos lalabas ka sa ganito kainit na tanghaling tapat. So masakit sa mata. Ah, minsan nagluluha din talaga yung mata ko. Nahiya naman ako magsalamin, baka sabihin arte-arte ko, di ba? Ayan. Medyo malayo pa tayo mga kahimala. Ay, grabe. Ay. So mula sa bahay namin hanggang sa school, mga fifteen minutes. Ayan, fifteen minutes drive or twenty, depende kung may traffic. Eh, sa umaga, sobra talaga traffic. Na six A M kami umaalis, matraffic na.
Ayan. Thank you sa ating mga followers at sa mga hindi pa naka-follow, please follow my page. So, madalas ako ngayon sa page nag-upload kasi uh, monetize na tayo sa stream ads. So, doon tayo mag-upload ng mga long videos natin para magkaroon ng ads. At sana mabiyayaan na tayo ng ads para tuloy-tuloy na yung earnings natin doon. Kasi kung star lang ang aasahan natin mga kahimala sa ating pagka-monetize, madalang po yan. Hindi po talaga permanent ang mga nagbibigay ng patala. So, swertihan lang talaga na makatanggap tayo ng mga tala mula sa ating mga followers. Kaya dapat ang pagsisikapan natin na magkaroon tayo ng tools ay eh, yung in-stream ads at saka yung ads on Reels. Kasi doon tayo makakakuha ng earnings talaga dahil magkakaroon ng mga ads yung ating mga video. So yun, talagang sure ball na may earnings tayo. Kasi kung sa pagtala-tala lang tayo aasa, so hindi ganun po talaga kasigurado yan. Kasi depende po ang earnings ng tala. Kung may magbibigay sa'yo ng tala, so meron kang matatanggap na earnings. So hindi pa yan monthly kasi syempre wala ka naman talagang permanent uh, tala sender. So mas mainam pa rin na magkaroon tayo ng ads sa ating mga video. Ayun talaga yung the best na pagkakaroon ng monetize, no? Yun yung the best na makuha mong tools. Ads on Reels and in-stream ads. So kumbaga yung tala na yan, star na yan is bonus na lang din po yan sa atin. Uh, hindi natin pwedeng uh, umasa, hindi tayo pwedeng umasa dyan sa patala kasi ano lang yan, uh, swertihan lang yan. Kung mapusuan ka ng followers mo, mabibiyayaan ka ng tala. Then maliit lang din po yung earnings dyan. Hindi mo yan buo nakukuha kasi may tax din po yan. Ganun din naman ang ads on Reels at saka uh, in-stream ads. May ads. Pero medyo mas maganda po yung tools na yan kaysa po sa tala. Talagang sure na magkakaroon tayo ng earnings. Kaya mag-upload tayo ng mga long video. Kung ikaw po ay monetize na sa in-stream ads, mag-upload lang po tayo ng mga long video dyan para magkaroon ng ads. Ayan, ako po, uh, monetize na rin ako sa in-stream ads pero wala pa akong ads sa aking mga video. So, hindi ko alam kung kailan ako malalagyan ni Meta. So, waiting na lang si Himala Vlog sa kanyang uh, mga patalastas. Sana mabigyan tayo ng maagang patalastas para magkaroon na tayo ng tuluyang earnings talaga. Ayan, sa page po tayo monetize kasi yung personal account ko, so hindi ko pa nare-reach yung mga ano, criteria na hinihingi. Hindi ko alam kung bakit, samantalang doon naman talaga ako regular before nag-upload ng mga video. Pero ang page ko ang mas nauna na monetize. Kaya ngayon, uh, doon ako nag-upload ng mga long video ko.
Then Reels. So sa mga hindi pa naka-follow kay Himala Vlogs sa kanyang page, please follow my page.
चलो खाली होकर फोन करो, ऐसा बात।
Yung Kamalayang Puso page, yun po yung ating account na kung saan ay monetize tayo.
हाँ चलो। okay.
Ayan, please uh, support my page po. Ayan, at tayo ay namimigay din ng tala. Ayan, nagpapatala rin po si Himala Vlogs. Kaya yung mga followers natin sa page natin, uh, i-follow nyo din po yung ating personal account na Himala Vlogs. Kasi sa personal account lang tayo nakakapag-share ng tala. Sa page kasi hindi natin yan pwedeng talaan. Kaya kung ikaw po ay isang followers ko sa aking uh, personal account na Himala Vlogs, so mabibiyayaan kita ng tala. Kung ikaw naman po ay followers ni Himala Vlogs sa kanyang page pero hindi ka naka-follow sa aking personal account, so hindi kita matatalaan. Kaya i-follow nyo din po yung ating personal account na Himala Vlogs para in case na makita ko po kayo sa ating personal account at kayo po ay may tala icon na, so mabibigyan natin kayo ng tala. Ayan, and thank you sa ating mga tala sender. Ayan, maraming maraming salamat po sa ating mga tala sender. Hindi ko na kayo maisa-isa dahil hindi natin memorize yan. Pero maraming marami pong salamat. At saka sa lahat ng mga supporters natin, followers natin sa ating page, thank you, thank you po sa inyong lahat. Ayan, medyo malayo pa talaga tayo at ang dami ng chinika ni Himala Vlogs. So, titignan natin kung ilang minutes ang tatakbuhin, no, mula sa bahay hanggang sa school. So, meron na tayong eight minutes and eighteen seconds. So, medyo mahaba na ang ating video. Pero, tignan natin kung ano, kung ilang minuto po kakayanin yung ating uh, video sa pagpunta sa pagsundo sa aking mga alaga. Papunta lang ha doon kung ilang minutes ba talaga kakainin, no? So ngayon meron na tayong eight minutes and forty-two seconds. So nasa stoplight pa tayo kaya hindi pa tumatakbo. So ayan, naka-stop tayo. So mga kaimala, dito sa Saudi, napakarami po talagang ginagawang mga establishment dito. Pero marami rin po rito na mga workers na problemado sa kanilang mga salary. So hindi lahat dito is uh, nakakatanggap ng ma maayos or buwanang salary. Nagkakaroon din po talaga ng problem, no? Kasi na nangyari sa mga nakalipas na taon is nag-lockdown, nawala ng mga trabaho, nawala ng mga ano, uh, nagsara ang ibang mga establishment dito. Kaya so sana tuloy-tuloy na yung recovery ng bansang to. So napakahirap po talaga at ang dami apektado ng mga trabahador dito sa Saudi. Ayan, so takbo na tayo. Ah, meron na tayong nine minutes and forty-one seconds na oras.
Mula dun sa amin, mayroon tayong madadaanan na isa, dalawa, tatlo, apat na stoplight. Ah, limang stoplight bago makarating sa school ng aking alaga. So, time is ten minutes. So, may sampung minuto na ang biyahe natin. Ayan, medyo mahaba po talaga. Ay, medyo malayo po talaga yung school ng alaga ko. So, unahin natin sunduin yung lalaki, si Salman, kasi magkaiba sila ng school. Ah, mga kahimala, ang school dito sa Middle East ay hiwalay ang mga babae sa lalaki. So, yan, hiwalay po ang school nila. Hindi katulad sa Pilipinas na babae at lalaki magkasama sa paaralan. Dito, bukod. Bukod ang lalaki, bukod ang babae. Ganun po dito sa Saudi. Ayan. Then after nya, ng mga dalaga dito or dalagita, pag uminad na po sila ng uh, medyo malaki-laki na, kasi si, si Dina ako, hindi na siya ngayon nagpapakita sa camera. So before, lagi ko siya kasama sa selfie, pero mula nung siya po ay nagdadalaga na, so hindi na allowed na isama ko siya sa selfie kasi bawal na po talaga. Ayan, oh, ito nga po pala ipaalala ko sa mga kapwa ko dito O F W na nandito sa Middle East, lalo sa mga baguhan. Huwag po kayong basta-bastang magpipicture, no, ng mga bahay, kwarto, or video ng mga alaga ninyo or mga nagre-reels na kinukuhanan or binivideohan ng mga kwarto ninyo or bahay ng mga amo nyo nang walang permiso. So meron tayong isang ka-reels dito sa Middle East na nagkaroon ng problema. So nahuli siya ng amo niya na nagbibideo tour siya sa room tour, no? So nakita siya ng amo niyang babae at napagalitan. Ngayon po, inireklamo siya at pwede siyang makulong kasi without permission po ang kanyang pagbibideo. So hindi lahat ng mga amo dito sa Middle East is ina-allowed na videohan ang kanilang mga tahanan, mga private po kasi yan. So depende lang din po talaga sa mga amo ninyo kung kayo po ay pagbibigyan na mag-video-video. Pero kung hindi po allowed yan sa inyo, wag nyo po yung gagawin para hindi po kayo mapapahamak. So si kabayan po, uh, sinabi niya sa kanyang amo na for reels or for content po sana yung kanyang binidyo. Ayun, napagalitan at naireklamo sa pulis. So may tendency, may possibility na siya po ay makulong. Ayan, so wala na akong update pero nakita po, nakita ko po yun sa TikTok video, no, na yung issue na yon. Kaya kayo po sa mga kapwa ko O F W na mahigpit ang kanilang mga amo, wag po kayo basta-bastang magbi-video without permission ng inyong mga amo. So ayan mga kahimala, time is twelve fifty-two ang tinatakbo na natin. So meron na tayong twelve minutes and fifty-two seconds. So malayo pa rin tayo. So kakat na natin to mga kahimala. Thank you for watching.